Maihahalintulad ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang sa mga pangyayari o sa mga nangyari sa martial law, ang mga ginagawang panghaharas ng mga kapulisan sa The Kingdom of Jesus Christ. Kaya sa nangyayari ngayon sa KOJC, kinwestiyon ni Mayor Baste ang tila walang imik na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Si Jason Rubrico sa balita.
Ginagamit ngayon ng Administrasyong Marcos ang mga kapulisan. Yan ang naging pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Duterte sa isang interview sa Basta Dabawenyo kaugnay sa marahas at iligal na paglusob ng mga armadong pulis sa mga religious compounds ng KOJC noong June 10, 2024 at sa KOJC Farm noong August 5, 2024. Sinabi ni Mayor Baste na hindi naman yan mangyayari kung walang clearance mula sa administrasyon. Kaya naman kung
Tama. Mga kababayan, no, hindi gagalaw ang mga pulis kapag walang kumpas mula sa taas. So, it's very clear, very obvious para sa ating mga Pilipino na ang galawang ito ay talagang ayon sa utos ng nasa nakaupo sa taas.
Question tuloy ng alkalde ang sinabi ni Police Regional Office 11 Director General Nicolas Torre na siya ay isang professional na pulis. Pagbibigay diin ni Mayor Baste na kung ani ay professional si Torre ay bakit ginawa ito sa KOJC. Dagdag pa ng Chief Local Executive ng Davao na ang habol lang naman ni Torre ay pera o di kaya ay promotion. Aniya, kaya matapang na nagsasalita si Torre ng kahit ano at nagmamayabang dahil may backer ito.
Pero mga kababayan, alam naman natin na ang posisyon ni General Torre ngayon ay hindi forever, no, hindi panghabang buhay. So may limitasyon at the moment na bababa si Bongbong Marcos is expected na rin, no, na yung mga alipores niya, sina General Torre, sila Abalos, sila Marbil, ay maaalis din yan sa kanilang mga tungkulin ngayon. Nagmamataas sila ngayon, pero isipin nila na hindi forever na nandyan sila sa kanilang kinatatayuan ngayon. So maybe, hindi natin alam, pagdating ng araw, eh, sila ay makakasuhan dahil sa, yun nga, paglabag ng karapatan ng mga miyembro ng KOJC. Makikita naman natin kung paano nila nilusob yung mga compounds ng KOJC.
Kung idadahilan naman daw ng mga pulis na kaya ginagawa nila ito sa KOJC ay dahil hinahanap nila si Pastor Apollo C. Quiboloy, ay hindi naman ani ito mahalaga dahil hindi ito national interest. Dapat namang maintindihan ng publiko ayon kay Mayor Baste na tanging sa Davao City lamang nangyayari ang ganitong ginagawa ng mga pulis dahil sinisingle out nila ang Davao sa buong bansa. Maihahalin tulad ng alkalde ang nangyari ngayon sa Davao, partikular na sa KOJC noong panahon ng martial law na ani ay gustong gipitin ng gobyerno hindi lamang ang mga Dabawenyo kundi maging siya bilang alkalde ng lungsod. Ang masama pa niyan aniya sa nangyayari ngayon sa KOJC at sa Davao City Ay tila tikom ang bibig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sabi ni
Mga kababayan, questionable talaga kung bakit walang say si President Marcos sa mga nangyayari ngayon sa Davao. At kung mapapansin natin, bakit ang Davao lang ang ginigipit, di ba? Kasi nga balwarte ito ng mga Duterte. Malakas ang mga Duterte sa politika. Kaya pinipilayan nila ang Davao City. At yun nga, maging si Pastor Quiboloy, isa sa mga supporter at alam naman natin na si Pastor Quiboloy ay mayroong malawak na resources at yung SMNI naging channel yan upang ihayag sa buong Pilipinas kung paano naging mabuti ang mga Duterte sa kanilang pamamahala, hindi lamang sa Davao City, kung hindi maging sa buong Pilipinas. Kaya mga kababayan, pansin natin, ang Davao City talaga ang ginigipit at gustong pilayan ng administrasyong ito. At mapapansin din natin na kasabwat ng administrasyon ang Kongreso, ang Senado, ewan ko lang kung ang Senate is ano ba, kasi so meron pa silang kaalyado na natira sa Senado, which is sina Robin Padilla, si Bato de la Rosa at si Senator Bong Go. So mga kababayan, let's keep an eye sa Davao City kasi nga probably dito magsisimula ang lahat. I don't say kung kaguluhan ba, basta dito magsisimula ang lahat. Dito nila sisimulan na nagipitin ang mga Duterte at nang maalis na yung pinakamalaking tinik sa kanilang lalamunan. Yun yun. So let's continue, mga kababayan.
Baste na kung siya si Marcos Jr. at nakatanggap siya ng mga ganitong balita tungkol sa mga ginagawa ng mga pulis sa KOJC na walang nameplate, nakatakip ang mga mukha at may mga dekalibreng armas, ay magsasalita na ito at may gagawin na kaugnay sa nangyayari. Kaya ani Baste, dahil si Marcos Jr. ang presidente ng bansa, ay bakit hindi niya tinutugunan ang nasabing problema at bakit niya hinahayaang magdusa ang mga tao, partikular na ang mga taga-KOJC. Nang tinanong kung nandito pa ba si Pastor Apollo sa Davao, ay hindi alam ni Mayor Baste at kung siya man daw ang nasa pwesto ng butihing pastor ay hindi rin siya mananatili sa lugar kung saan siya hinahanap. Mensahe naman ni Mayor Duterte sa mga taga Kingdom of Jesus Christ na wala silang dapat na ikatakot at ikabahala dahil wala naman silang mali o kasalanang ginagawa. Pero aniya, kinakailangang magbantay. Huwag din aniyang paniwalaan si Torre dahil ani Baste, hanggang pananakot lang ang general at ang mga nasasakupang pulis nito.